Hello, mga beshies! Welcome back to my vlog! So, I'm with Crystal, ang babaeng malindog. Kasama yung pamangkin niya. Ayan. So, for today's content, magkakaroon kami ng family bonding. Oh my God. So, inaantay pa namin yung iba kasi nauna kami. So, ayan. Mag-hi naman kayo kay Crystal, ang babaeng malindog. So, kami lang muna. So, inaantay pa namin yung iba. So, bye for now. So, ayan guys. Nandito na sila. So, papunta na kami sa location kung saan kami maliligo. So, ayan, kasama ko na sila. Alcocer family. They are part of, ano na, I am part of their family na. Bahala na kayo mag-isip kung papaano. Kung papaano ako naging part ng pamilya nila, char. Ayan. So, ganito yung view niya dito. Maraming kahoy. Ngadto, Moy, sa igbaw. Na, ngadto eh. Oo. Angan ha, diha diay.
Oo. Kanon. Sila si Papa. Di ba, nangaligo, nangaligo na kami. Hindi namin alam, guys, saan kami.
Oo. Nawawala na kami. <laughs> Hindi alam kung saan patungo.
No,
Oo. Nakainom ko na nga nagtuyakan. Nakalimot na ako. Kay ang patron ka na, mga nagluto di, damang kaya patuya. Ayan. Oo, no. Pag nakabutok diri, mas ganahan. Si Inday gud kaya can't take my eyes off you. So, ayan. Lakad-lakad konti.
Ang lamig ng tubig. Oh my God. Malamig ng tubig. It's tubig. <laughs> Malamig na, besh. Malamig siya. Ayan sila. Marami po kami. Siyempre, itong lakad na to, hindi siya inaasahan kasi biglaan lang. Hindi kami nag-usap-usap pag ano lang, nung nasa bahay lang kami, bigla na lang nagyaya. Oh, so, ito na. Mas maganda talaga yung hindi pinagpaplanuhan kasi mas natutuloy siya kaysa yung mag-aano kayo, yung pag-usapan niyo talaga. Yung magsiset kayo ng schedule talaga. Ayan sila. Ayan. Villa, say hi, Villa.
Ato manay, ato manay. Hello. Hello.
Hello, welcome to my vlog. Tingnan, hello vlog.
Hay, ng kardero.
Ato nga to. Madi ha. Ayan, naglalaba si Aling Maliit.
Laba na, laba na, laba, laba na, laba.
Ayan, si Villa.
Laba si Dylan.
Ah, da sira gaga di dada. So, food preparation. Sasaing. Tapos mag-ihaw sila. So, ayan si Gimoy, nagpe-prepare siya ng iihawing baboy.
Oh my
Say hi, Gimoy.
Wow! Oh my God!
Si Antonio. <laughs> Ito siya si Mati. Hello, Mati. Welcome to my vlog. Ayan si Bambini. <laughs> Say hi, Bambini.
Ay, putang ina mo, ginagawa mo.
Aha, wa na kamot-kamot.
May kamot na.
Ayan, kainan time na. We're done, mga besh! So, ayan, pauwi na kami. I'm still with Hello! Ito na siya. Ayan. And the rest of the guys. So, pauwi na kami mga beshi. Thank you for watching my video. So, ayan. Naligo na ang lola mo. Nag-inom na ng bonggang-bongga ng tuba. So, ayan sila. So, si Cheryl Copia. So, copy-paste lang siya kasi kopya apelyido niya. So, ayan. The rest of the guys. Tulungan ko. So, bye-bye for now, mga beshi.